Good vibes! Ito na naman po ako at handa nang magbigay sa inyo ng cute na cute na mga kaalaman tungkol sa ating mga mahal na pusa. Kadalasan, nakakakita tayo ng mga cute at nakakatawang pictures ng mga pusa sa internet at minsan nga pina-follow pa natin ang mga accounts na ito sa iba't ibang social media platforms. Pero mayroong isang cat pose na napaborito ng marami. Ito ang blip pose. Pag-uusapan natin kung ano at kung bakit nila ito ginagawa maya-maya lang. Siguro ay nakita mo na din na ginawa ito ng iyong pusa. Ang blip pose. Kung bago pa lang ang word na to sa pandinig mo, ang term na blip ay nagre-refer sa cute at adorable na habit ng maraming pusa na slight na nakalabas o nakastick out ang kanilang dila. May ibang pusa na ginagawa ito habang sila ay natutulog. May iba naman kahit gising. Regardless kung kailan nila ito gawin. Nakakatuwa at nakakatawa pa rin tong tignan, ano po. Pero hindi ka ba na-curious kung bakit nila ito ginagawa? Siguro marami sa atin ang nakakaalam na ang mga ahas, kapag nilalabas nila ang kanilang mga dila, ay parang natitikman na din nila ang air na nasa paligid nila. Itong ability na ito ay nakakatulong sa kanila na ma-navigate ang surroundings nila, makadetect ng prey, at makapick up ng mga signs of danger. Pero alam nyo din ba mga ka-Money Matters na mayroon ding ganitong ability ang mga pusa? Yes, meron po. Bihira lang po siguro natin makita ang hinihingal ang ating mga pusa. Pero kapag sila ay hinihingal, kadalasan sign po ito na sila ay naiinitan o nagtatry silang mag-cool off. Pero isa ding sign na sila ay nagko-collect ng pheromones gamit ang kanilang vomeronasal organ sa roof ng kanilang mouth. Common po ito sa tuwing inaamoy nila ang ibang hayop. Isa po itong way para makasagap sila ng bagong information sa kanilang environment. Mayroon pang maaring ibang dahilan kung bakit sila nagbiblip. Gaya nating mga tao, pagkatapos nating pumunta sa dentista at magpabunot ng ngipin o kung anumang medical activity, may ilan sa atin na naka-experience ng side effects mula sa medication at gumagawa ng mga nakakatawang reactions sa mukha natin na hindi na natin namamalayan. Ganon din sa mga pusa. Kung ang ating mga pusa ay katatapos lang magpalinis ng ngipin o kahit anong medical procedure na ginagawa sa kanyang mouth, pwedeng magresulta ng involuntary blip dahil sa numbness. Bukod dito, ang pain medication o mga anti-anxiety medications ay pwedeng may ganito ding side effect.
Pero minsan, hindi lang medication ang pwedeng dahilan nito. Kung ang isang pusa, particularly isang older cat, ay may loose teeth o nagkaroon ng teeth extracted, ang kanilang dila ay kung minsan lumalabas dahil wala nang pumipigil dito sa kanyang mouth. Kaya kung napapansin natin na napapadalas ang kanilang pag-blip at aware din tayo na sila ay may dental problems, mas mainam kung dalhin natin sila sa vet o make sure na hindi ito nagbibigay sa kanila ng pain. Bago tayo magtapos, ang bleeping ay hindi ang pinakamabest na part na pagkakaroon ng pusa. Pero aminin natin na isa ito sa mga cutest na makikita natin na ginagawa nila. Sana po ay nasasatisfy ko ang inyong curiosity tungkol sa kung bakit nagbi-blip ang ating mga pusa at sana ay na-motivate din kayo na mas lalo pang kilalanin ang inyong mga pusa at alamin ang iba pa nilang cat behavior.